Alright, let's go! Tirahin natin to. May mga rider na ayaw nilang napeperwisyo sila, no? Di ba? Pero mayroong mga rider din na pasaway, no? Sila yung namimerwisyo. May ganun eh, di ba? May ganun talaga. Gaya nitong video na to, gaya nito. Credit muna dun sa nag-upload ng video, ano. Hindi natin alam kung ano yung naging problema, kung bakit sinaksak ng uh, matilim na bagay yung ano, yung gulong nitong uh, uh, four-wheel drive ba yun or L three hundred ba yun, kung ano mang sasakyan yung sinaksak yung gulong, ano? Nabutas eh, nag-flat talaga yung gulong. Hindi natin alam kung ano yung nangyari. Pero, di ba, yung mga rider natin, di ba, minsan ayaw nyo na napiperwisyo kayo. Pero, ba't ganito? May mga ganitong rider din na sila yung namimerwisyo, di ba? Dapat huwag kayong ganun din. Pumarehas kayo kung ano man yung naging problema, pag-usapan na lang. Huwag na palalain, di ba? Gaya nun. Di ba? Ayaw nyo na piperwisyo pero gusto nyo naman mamerwisyo, di ba? Nakaperwisyo kayo na ibang tao. Di ba ang pangit naman ng ganun? Kapag sa inyo ginawa, galit na galit kayo. Pag naperwisyo kayo, galit na galit kayo. Pero kayo pag namimerwisyo kayo, di ba? Ano naman pakiramdam ng mga pinerwisyo nyo? Di ba magagalit din sa inyo? Kaya dapat maging patas, di ba? Pumarehas kayo, lalo na pagdating sa kalsada, di ba? Minsan, nagkakagirian, nagkakaroon ng taasan, nagmamataas, kung sino man sa inyo, ay magbigayan, di ba? Kaya nito, di ba? Hindi natin sigurado kung ano yung naging alitan. Pero mali pa rin yung ginawa ni rider. Natusukin mo yung gulong nung sasakyan na yon at maperwisyo yung driver nito, di ba? O, maling-mali talaga yon. Kung meron sila naging problema, hindi natin alam. Again, hindi natin alam. Pero mali talaga yung ginawa ni Kuyang rider na tusukin ang gulong nitong sasakyan, nitong uh, four-wheel drive na to or uh, truck na to or kung ano man ang tawag sa sasakyan na yon, eh maling-mali. No? Again, maling-mali. Kaya sana, no, maging ano to, maging leksyon sa mga motorista natin na lalong-lalo na sa mga rider natin na kung ayaw nyo na piperwisyo kayo, huwag din kayo mamerwisyo, di ba? Pumatas din kayo para maging patas din sa inyo yung mga ibang motorista or ibang nandiyan dyan sa kalsada. Yun lang naman yun, di ba? Maging fair, laging pag-usapan kung ano man yung mga gusot or nagiging problema dyan sa kalsada kasi lahat naman nadadaan sa usapan eh.
Di ba? Huwag natin laging dadaanin sa init ng ulo. Dapat laging maayos yung pag-uusap. Nang sa ganun, walang mangyayaring ganito. Kita-kita again tayo next time at kung kailan man yan, hindi ko po alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the